Hello, hello! Hello guys! Nga pala, pupunta kami ngayon nila Jasper at ni Mikay sa aming nyogan. Ayan, lakad-lakad muna kami. Hi, Mikay! Ayan, by the way guys, nauna na sila mama pumunta dun sa unahan. Kanina pa sila naglalakad papunta doon. No? Matagal-tagal na rin bago kami nakauwi ulit dito sa Barangay San Antonio. Kasi nga, nagpapasyon kami guys. Every year yun at panata na talaga yun ng pamilya. Kaya sinulit na namin yung pagpunta dito. Kung makikita nyo guys, napakadaming mga tanim na nyogan. Ayan, ayan sila mama, sila ate, at ang mga anak ni ate din. By the way guys, kasama nga din pala namin dyan si Fiona. Ayan, oh. Ayan, naglalakad sila.
Ako na naman.
Ay, joke lang.
Garo kasi aman.
Niyo, may buni ka.
Ha?
May buni.
Paano para sa ina, sa man?
Ayan na, bulong niya sa buni.
Ay, akala mo sa kubo na yun. <laughs>
Oo, baga, ano, bilog-bilog.
Oh, nasa na si ano?
Ah, kita. Ayan na suma.
Ay, uto duman nag-agi.
Pag iyo ang, ang ano.
Hi!
Hindi mo mga nilalag ka una na nga, bungangon. Ang reg di si ano, si rambutan.
Sa inyo?
Dito. Pinutol. Mauulo man ang kalat.
Ah, digdi na ang ano.
Kaprasa. Wako na.
Ay ko.
Digdi na ang kaprasan.
Ano mo si mama?
Yaon na dyan ang lindero. Sa tumay ni kaho, may nyug naman na ito. Lindero sa ito ni Pay Munis na ano pa din ano. Iyon na nilagbas ni doon.
Hmm.
Kung iyan na sa to pahong.
Oh, iyan damulag na egg isa yam.
O, iyo yan si.
Damulag.
Si Damulag ni, Noy.
Ano?
Damulag ni ante mo hain.
Damulag mo yan, oy.
Uyan pa ba may damulag pa? Iyo yan.
Iyan, damulag.
Kisa yan?
Yugayat po yan.
Iyo yan, oy. Ha?
Yugayat po yan. Yugayat. Ito. Ikaw makaebis ka.
Huy, ala sa puna!
Iyan.
Puna! Uy, baka magkaturko ato. Oh. Uruto na duman. Oh. Ate!
Parehas kita.
Magkaturko yan dyan!
Ani gayon. Iyo garo ba gani noy?
Yung gani.
Hoy, Puna! Magkaturo ka kamo dyan!
Nila.
Iyo garo ni.
Yun nila.
Iyo. Kanailing kumalagad sa bisis.
Iyo pa niyo pa igdalaw.
Kisa ini yung... Kisa ini?
Ah.
Kisa ini?
Anti-B P.
Ah, sige ate.
Hindi po kaya.
Ay, badus ba gani? Badus ni Noy.
Hindi po.
Badus ba gani? Sige, riling man ka mo.
Te, picture ka mo, te.
Nag ano isa nagdulag.
Ay, nagdulag.
Amo kahit sa camera.
May video na kamo kung duwa, te.
Nangangas kayo.
Ay, naangas ta. Ay, ano bagang ano? Hilaw pa. Manang bunga.
Kaya nandun nagpicture
Hain. Hain. Ay, yun, duman kita, duman kita.
Hagda, nagaro hagdanan.
Duman kita, duman kita.
Sige na, balyo ka pa salo.
Ay, palan.
Yan, te.
Ay, palan. <laughs> Pasalbasyon na pala niyan. Magkaturo ka kamo dyan.
Ano, sabi ko lang kayo.
Taga daw!
Magad! Nari daw, mabunga ninyo.
Taga daw!
Ito.
Ha? Hilaw.
Ito hinog.
Hoy!
Ini iyo garo nang tigtabas-tabasan ni Cardong ano no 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 no.
Hmm? Hoy!
Tabas-tabasan.
Kubra tayo chadit pa. Sabi ka na kadakula. Kaya pero kami. Inarog mi.
May kobra da?
Iyo, inarog mi pa kayo si Cobra.
Maliwato na nining mayo ning tanong.
Eh.
Oblong bagayan.
Wow!
Ano pa yan? So, mag ano pa tubig Bakon ba tulong?
Pag binaha na naman yan. Dapat duman ang tumbok ang tubig. Bali ito na. Hindi na siya. Mahal aning karaba ang ano. Dapat tubig di ba gano'n?
Yan na. Yan na!
Ang pagba pwede makasabor. Abot din ni Papa.
Yung
Abot di China.
Gibuhan mo man daw yun.
May ano ba?
Ah.
Ano sabi mo?
Hi guys! Ano gigit sa daga ko?
Lako-lako mo si Mama eh. Pauli na po kami sa sarong.
Pasakaw. Basa-basa. Pasakaw. Pabayaan din yan. Ito utak bak oh.
Magayon man digdiyo, oh, pantayo. Nila mo, ina, ina talaga ni. Ano na?
So, yun na nga guys. Pagdating ng hapon, kumuha kami ng baligang. Baligang kasi yung tawag dito sa amin, yung black. Ewan ko kung anong tawag niya sa Tagalog.
Ang ano, kang mga kawat. Ay, ayan, duman, alat. I-search ko.
Bikolana Explorer.
Ayan.
Tigpalitan ng tiklan.
Tigpalitan ko.
Ayan, pupunta kami niyan guys dun sa puno na mataas, ewan. Puno daw ng baligang. Doon daw kami kukuha. Yan, yung mataas na yung mataas na puno, yung katabi ng mangga.
Iyo.
Diyan ka muna kung kung magsakat sa mangga. Diyan o, si Ambi niya dyan nag-agi.
Nag-agi dyan?
Lupate. Dyan o. Si Ambi niya nagsakat dyan.
Di kayo nagsarabay mo niya si Bunga, dat may santol pa, mangga.
Tiga ano mo? Ano?
Malasa.
<laughs>
Ay, ito yung ambag.
Diyan mo kami.
Nasu.
Nako siyang ano.
May ambag.
Also?
Magko siyang baligang.
Ginugo pa. <laughs> Ano pala niyan?
Also?
Maalso na ambaga.
Liza. Mm.
Ikaw mo nakukuha ang ano, mami.
Ate Clay.
Hali dyan, Ate Clay.
Ay, ay, pa, may pa. Oh.
Bigla!
Mm.
Ito, rap.
Alsum!
Ginugo pa ka iyan.
Mm-mm.
Ano si bakla?
Kuto na si Mama.
Gano?
Mahulog ka dyan. Ay, dun. Hoy.
Ala, yan na.
Di ba? Ay, di mo ka na Hoy, may ay, Diyos ko! Nagduduyok-duyok! Nagigiraw laban.
Halika mo dyan puno, ta magabating Ate Clay.
Ah.
Si Kuya Jess.
Iya, sige lang.
Halika dyan puno, tama ang sabi ka ni.
Ay, dapat pala nagdara kang laganan, koy.
Kuha na itong sako.
Uy, sa likod mo.
Ayan si sako, sako.
Uto, sasanod.
Kuha na ito duman sako. Tung ina, ano sa styrofoam.
Sasanod.
Subliyon mo kayo lalaki.
Oh. Hindi ka like ikaw kayo. Yo, tayo rin si Kokoy. Oto.
Sunod, ako na siya masaka.
Eden, tanong ka man eh. Ano? Nakasakat na. Zain?
Diyan.
Daiman, daiman mo yan.
Di mo daw ko. O, do ka dakol-dakol ko tano. Kadakol-dakol ko tano.
Kataray din ni Coco.
Yo! Oh. Oh, yung birilog niya, mapili na lang ko ring hinog dyan.
<laughs> Ano po ang mga taga-salo? Oto po ang taga-hulog. Hala, huy, mahulog ka dyan.
Ano?
Iya, hanggang dyan lang yan.
<laughs> Layo para salo.
Ate Mikay, kuha natin mo.
<laughs>
Hindi pa, mga tagis Ridin. Huwag mo daw si Inay. Dati nagpapatong mangga pula-pula. Ubus na.
Mag.
Uy, na. Bigay.
Ha?
Uy, na.
Hala, mahulog ka rin din.
Ay, Eden, ano?
Hala, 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 hala.
Ay, Eden, hindi ka na magdiretso ha. Babangon ta ka dyan. Manok to lang. Sige.
Mahulog ka dyan.
Kadakol na nga kung ano ito yung kokoy.
Baba na.
Edil, bumaba baba ka daw dyan.
Ako ang isang model.
Baba?
Ma! Ano, Ate Mikay? Ako ang isang model.
Tama doon, tama doon.
Pero, galing sa Diba?
Oh. Ito.
Saan
Hindi yun, nagsabato.
Wow.
Nagsabato, bro.
Yan. Uy, madugta yan!
Uy, yan. Strawberry yan, madugta. Strawberry.
Pailing daw, Bon.
Picturan mo!
Hmm.
Strawberry yan.
Baba! Yan!
Kokoy, yan, sabi ko nga dito mo, dito mo kokoy.
Yan, eh.
Baba!
Panahon, bakit kailangan natin
Sarap!
Oh, kano na, taba.
Yalo, kadako na
Ma, kano na. Ma, uy.
<laughs>
Hello.
Ah, tamis.
Ano, ay, iba pa yan.
Masiram. Mahames.
Daw!
Mami siya, dito maalto mo dito.
Dinarugta ng tumo.
Kuya, lagawin ka na.
Uy, ala koy.
Ala, auto na.
Kokoy niyo, garo sa kabalang.
Alak ka.
<laughs>
Kabalang manananaw mo.
<laughs>
Kokoy na mag-agi ka diyan.
Hindi ko na nahiling.
Kokoy, di ka mag sa sadit na sanga ha. Sige, ma dito ang lubot mo ako na video.
Ayan, tago ikaw mama niya dyan sa Ate
Ang lubot ni mama, nag-iibot-ibot na.
Oh, Jimmy!
Fly.
Gar-gar niyan.
Oo.
<laughs>
Ay, tipunan nindo.
Ano?
Din yung Ate Fly. Nagpapagawa sa Ate Fly na nindo ano, padaraw sa apat sakaw.
Uy, nititipon na siguro na.
Titi po ni sisi.
Ano?
Uy, ready!
Kaya mabay ka pa sakaw.
Ha? <laughs> Oh, ano yan?
Uy, hiling nga.
Ano mayari din?
Sala baga.
Ano na mayari din? Sayang katong nasa iraro.
No.
Kuya Diyos. Ang income mo dyan.
Ay, nakababaya dyan!
Ay, narata si Kukoy sa loob nindo yan ate.
Kokoy, tama na yun sa pataasan mo na.
Mami, son.
Para man kita.
Madugsaw na.
Ano?
Bado. Ang lubot ni mama nag-ibot na.
Bayo!
Nasa katikay di oh.
Ano ako na?
<laughs>
Doon pala nga, di mo na kaya magsakat.
Garo na kita kani kabala.
Alay man ni bakla.
Sa'yo na daw.
Matipong pa da ka mo. Ay, ini sinagkakuha.
Uto, uto, uto.
Yung matipong pa duwa sa kanyugan.
Ay, sa puro.
Maurag talaga digday.
Hinahanap ko na.
<laughs>
Matipong pa duman, yan natawik.
Nabara kita, Tiklay.
Kokoy, tama na yung kokoy.
Tama na yan, Koy. Mahulog ka na dyan. Oh, yan ka na. Oh. Diyos ko.
Uyang ka na.
Oh my God!
Uyang ka na sa cellphone.
<laughs>
Oh my God!
Di ko na nga nahiling. Asa na na nga?
Dali na ta. Makakawit pa ng tipong.
Talaga aragawa.
Hiling nga na ba? <laughs>
Ah.
Uyang ka na sa cellphone.
Kadakol haban ni ano.
Ay, ginagara na
<laughs>
Nai-stress yun sa init.
Ah, magulo pa ng tipong. Makakatama, makakatiripon nga pariling ka para ko nito.
Ala ka dyan.
Sira mo kaya.
Kokoy, ay na, tama na yan.
Ano?
Mahulog ka dyan.
Naman tipong padaka mo, malukban.
Ay, kadakol may lukban.
Makalpi.
Makalpi pa na ah.
Ano yung mukha ko rin?
O hindi diyan kadakol sa baba.
Di mo na video si Star Apple na.
Ayo, mayo.
Ay, napababa na.
Pasok na si Ready
Pautro si Kokoy pa sa katon sa baba lang.
Nakulog pa man bunga to.
Kung kato siya pa ako kay video bagat kikay.
Uto. Uto sa likod.
Dahil si ano naman si Jeff
Yan! Ang bado ni Kuya na!
Kasi iba dahil nakasaka.
Hindi ang bado ni Kuya.
Let's go.
Dark.
Ay, si Eden.
Baba! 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 Para ka na, uy!
Masisi akang kamot ko ide.
Baligang, baligang. Maro, magkakaurulog man lang yan.
Kagaragawa na nga. Kagaragawa na. Kagaragawa na.
Ka.
Una man ni, ma naman ni, ilan naman ni.
Uy, yan, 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 laka, laka.
Alam, nabari.
Mga ini.
Di mo sasakatong kla. Malagkaw. Hindi mo itong kawit sa aron.
Hinog, di ba?
Ah, ino.
Wala na darawon mo yan,
Ako'y isang model. <laughs> Ay, Diyos ko. Mahulog ka ko. Oh my God.
Kukunin ka, pati nagkakapot na.
Ah, nagtitiritindog pa.
Ano ko? Ay, hindi ako.
<laughs>
Ay, tabi nagkakapot si Bakla.
Uy.
Mayong fear of heights?
Tama na yan.
Nagtitiritindog din, nagkakapot. Ano? <laughs>
Akala ko, akala ko, baligang. Akala ko, dako baligang.
Magpaulos ka na dyan sa ano.
Maglugso ka na para makaabot ka tulos.
Dahil mag-ulos na lang dyan.
Eh, maglugso para makaabot tulos.
Grabe ay.
Oh.
Don, amo na, bakuinan! Kakaganon yan.
Aga daw.
Ay, galiggang.
Baba ka na dyan, Koy.
Oh, ito pa daw.
O naman yung mga parapuro to. Oh, mga parapuro to.
Grabe na yung Kuya Jas.
Nakurlog ka ng burak nindo.
Ang mga itsura pag mansum.
Hoy, magdiyan ka na lang sa baba. Magulos
Umanda ka mo sa YouTube.
Hiling ka mo sa YouTube.
Ah!
Oh my God!
Ayun na, ayun na siya, ayun na siya.
Yan na, tapos na.
<laughs> Nagbalyo po siya, aling baligang hanggang mangga.
Mangga.
<laughs> Kapay.
Yan na, tapos na. Naman,
Sa ano naman?
Ayan, arulian na.
Katipungan naman.
Uto po, sige pang pururo to. Sige na, kuha na kamo. Anamit man lang ko. Ha?
Bus yan sa kakao pag day inubos.
Tiglay, pwede ko na nito anong palay na ini.
Tambay ka na digdi, Pong.
Yeah, ay, yeah.
Tana.
Di pa ano, alam.
Tana.
Sige. Ah, palay.
Hmm?
Palay, oh.
Nen.
Palay. Ito naman mga ano, di pa digdi. Saan man kita ang tikli harong?
Duman sa bali yung ano.
Ay, guro ito si Mayon, oh. Pero Mayon, pero bako man.
Meron.
Ito. Tuntaro ko na.
<laughs> Oh, may ano, may motor. Iyo, syempre.
Sabi mo, pauwi na kami guys, and malakaw na kami. Iyo, matawag kami ni ano.
Nagdigdi kami guys sa umani guys.
Dadating ko na.
Ay. Ay. Yan po, itong naraot na tinampo.
Oh, the sun keeps shining in this tale we're finding. Heart beats fast and free, just you and me.
<laughs> Iyo, iyo. Iyo!
Ano to? Di kinaya?
Ano, nabitin.
Ini?
Di ka makabuelo. Dapat buelo ka doon sa baba. Di ka magpreno ko. Naga...
Nag-aaraso na ho.
Ay, sulok na eh.
Nag-aaraso na.
Preno mo! Aso na ba yan?
Ang belt yan, sulok na. Nabitin kaya sa mo.
Nabitin man kaya ko. Pag-ikot duman oh.
Bukan preno, ang belt yan.
O di na makakaangkarada.